Hello guys! Good evening po. Eh, anong oras na be? Tignan mo yung anong oras. Oras na po ay yan, 11:20 na. Kasi nga guys, eh, ang mga kabady, ano, nag-edit po ako para po ito po yung daan, tutorial na daan na E. Bonifacio, tapos lampasan mo yung stoplight, kaliwa ka doon sa Mauban Street, tapos may T-Road, tapos pagka T-Road, kaliwa ka. Yung kaliwa na yon, yun na yung E. Bonifacio, pinakatumbok na stoplight, ay hindi, Sergeant Rivera, pinaka-stoplight, kanan ka na. Yun na yung Sergeant Rivera, tapos J. Araneta, J. Araneta, tapos SM Santa Mesa, kaliwa ka, hindi ka kanan. Pag kumanan ka, ano yon, papuntang, meron na tayong upload nun. Pag kumanan ka, papuntang Nagtahan, no? So ngayon, kaliwa naman tayo. Kaliwa tayo, Aurora Boulevard. Tapos, pagdating natin doon sa Gilmore, kanan tayo. Gilmore, San Juan, Ortigas, EDSA, tagos tayo. Tapos, pagbaba tayo, Ortigas Extension, yung stoplight na yon, eh, basta pag dumiretso ka papuntang Rizal, no? Kanan ka, kanan ka, C5. C5, tapos Nichols, tapos, ano na, yung South Luzon Expressway na. Ito guys, yung huli kong ano, upload nung mga tutorial ko sa daan, no? Sana guys, hoping ha, hoping sana yung mga bagong mga driver, sana makuha nyo po ito. Mga buddy, mga tol, mga kaibigan, sana makuha nyo po ito, no? Para naman makatulong naman na kahit papano hindi kayo maliligaw sa ito guys, ha? Ito guys, walang kaproblema dito yung mga permit, no? Walang permit ito. Itong dadaanan na to natin, walang permit. Okay, walang permit to, walang Manila permit itong inaalala natin na kaba sa dibdib, wala. So guys, magandang, ulitin ko, magandang gabi po sa ating lahat. Ito si Bitiranong Byahero guys. Talagang pinagpupuyatan ko po ito para sa inyo. Sana guys, ang hinihiling ko lang eh, sana po eh, balikan nyo po ako kahit papano, ipapalo nyo po yung page ko. Maraming in-upload si Bitiranong Byahero na marami kayong matutunan. So ito guys, sa Facebook page ko po, Bitiranong Byahero. Doon sa YouTube ko, YouTube channel ko po, Jerry Alquizar. Please subscribe po guys. Andun lahat sa YouTube.
In-upload ko doon lahat. Lahat ng mga katanungan o mga matuklasan nyo, gusto nyo matuklasan, nandun sa YouTube ko. Ito kasi guys, pag hindi kayo naka-follow, pautal-utal lang yung nakikita nyo dito kay Bitiranong Byahero. Pero doon sa YouTube guys, pag i-subscribe nyo, andun lahat. Ha? Pati yung sa mga double transmission, anong gamit, diff lock, anong gamit, andun lahat guys. So, ito si Bitiranong Byahero guys, laging nag-iiwan sa inyo ng katagang hashtag natin, basta't Pilipino. Basta't Pilipino, magaling yan. Kahit sa sulok ng mundo, basta't Pilipino, magaling yan. Okay guys, salute sa ating lahat. Mabuhay tayong lahat ng mga Pilipino driver. Okay, para sa pamilya natin. So guys, sana makuha at maipalo nyo po at mai-share nyo na rin para sa mga baguhan na mga driver para walang kaba. Okay guys, maraming salamat po sa ating lahat. Okay, God bless po. Ayan guys, yan yung galing tayo ng NLEX, no? Yan eh, Balintawak. Balintawak Bridge na yan, no? Balintawak E. Bonifacio. Okay, Balintawak ng tulay, E. Bonifacio, Ayala Mall. Okay, yan. Yan, dire-diretso lang tayo guys. Yan yung E. Bonifacio Road. Okay guys, sige, dire-diretso lang tayo mga buddy, no? Ayan, dire-diretso lang tayo. Ayan. Tuloy-tuloy lang ang ligaya natin. So, ayan guys. Sana makuha nyo ito guys ha. Ito, ang daan natin. Papunta tayong Gilmore, San Juan. Tagos natin Ortigas. Tapos C5 na, Nichols. So guys, tutukan nyo ng mabuti. Ayan, tingnan nyo yan guys. So tuloy-tuloy lang tayo. Ngayon, nandyan tayo ngayon sa E. Bonifacio. Ayan guys, E. Bonifacio. Sinusundan natin yan yung kabady natin, no? Ayan, okay guys. Ayan, medyo pinamabilis ko kasi matagal pag hindi ko igaganito. Baka mamaya maburing kayo. So guys, ayan, no? So may stoplight tayo dyan. Yung stoplight na yan, E. Bonifacio yan. Ay, kaliwa E. Bonifacio. Ang kanan naman papuntang C3. So, dire-diretso. Pagkagaling natin ng stoplight na yon, wala tayong ibang makitang stoplight ulit. Yan yung Mauban Street. Oh, galing tayo ng stoplight ng malaki doon sa kaliwa Sergeant Rivera, sa kanan papuntang C3, no? Okay, sunod nung stoplight, tuloy-tuloy lang natin ha. Yan, wala tayong ibang stoplight na makikita. Yan. Yung stoplight na yan, ano yan? Mauban Street yan. Kaliwa tayo dyan. Okay, kaliwa tayo dyan guys. Okay, kaliwa tayo. Ayan, si Bitiranong Byahero guys, no? Kumaliwa dyan. Okay. So ngayon, pagkaliwa natin, dire-diretso lang tayo. Yan, dire-diretso tayo guys. Okay, dire-diretso lang. Okay. Huwag mawala ha. Dire-diretso lang. Ayan.
Siyempre, mga truck driver, alam natin kung kasya tayo sa daan o hindi. So, yan, oh. So, yan, dire-diretso lang. Okay? Tuloy-tuloy lang ligaya. Unang kanto, pangalawang kanto. Sunod na kanto na yan. Okay? Kasi pag idiretso yan, maliit na yung kalsada niyan. So, may pakaliwa dyan, no? Na daan, okay? Cross road yan, no? Ayan, malaking building. Okay. Yan. Sunod yan, may daan dyan, kaliwa na tayo. Okay? Kaliwa tayo dyan, okay? Yan, tingnan nyo guys, no? Okay. Ayan. Basta't baybayin nyo lang yung video, hindi kayo maliligaw. Diyos ko po. Ayan na. O, kaliwa tayo dyan. Pag diretso yan, wala nang truck yan doon pumapasok eh. So, kaliwa tayo. Kaliwa tayo yan guys. Ayan. Pag kaliwa natin guys, yung tumbok na yan, stoplight pa rin. Okay? Yan. O, sige, pag, yan. Yan. Tumbok na yan, stoplight. O. Yung stoplight na yan, tingnan nyo yan guys, ah. Okay, skyway yan sa ibabaw, no? O. Yung skyway na yan ang magbibigay guide din, no? Kanan tayo dyan. O, yan na yung Sergeant Rivera Road. Ayan, dire-diretso tayo guys. Ayan, huwag tayong humiwalay dyan sa, lagi kong sinasabi, huwag tayong humiwalay dyan sa may Center Island. Yung island yan, center, yung yun yan, yung may mga poste na yan, yan. Ayan, okay. Sergeant Rivera Road yan guys. Sige. Dire-diretso lang, Sergeant Rivera, okay? So, ayan guys. So, tuloy-tuloy lang ang ligaya, no? So, mga buddy, walang kaligaw-ligaw to dito. Iwan ko na lang kung maligaw. Iwan ko na lang talaga. O, ayan, no? Galing ng north. O, ito yun ha. Galing ng NLEX papuntang South Luzon Expressway. NLEX papuntang SLEX. O, yan. Tuloy-tuloy lang. Yan, tuloy-tuloy lang ha. Okay. Yan. Dire-diretso, no? Yan, walang kaligaw-ligaw yan guys. Diretso lang, diretso lang, diretso lang, no? Hop! Dito tayong gawin kanan kasi papuntang Quezon Avenue yan. Ayan guys, no? Ayan. Tuloy-tuloy lang ang ligaya. Nakikita nyo naman yun eh. Yung video na yan, klarong-klaro yan, no? Maliwanag pa sa sikat ng araw yan. Ayan. Sige, tuloy lang ang ligaya. Wala tayong lilikuan dyan. Kaliwa, kanan, wala, wala pa. Daanan natin muna yung G. Araneta guys. Ayan. Sige, diretso lang. Tuloy-tuloy lang yan. Ayan.
Okay. Walang kaligaw-ligaw yan guys. Iwan ko na lang. Diyos ko po, maligaw pa. Huwag kayong mangamba, huwag kayong matakot dyan sa mga yung permit-permit. Walang kaba dyan, permit na yan. Hindi kailangan ng permit dyan. O, kahit doon sa Maynila, nag-proclaim sila ng permit, pero nasa sayo yan kung magpasaway ka doon sa kalsada, hindi ka marunong sumunod sa truck lane, sigurado. Oo, sigurado ka. Talaga, pag masita ka, hanapan ka ng permit. Yun yung kalakaran nila, no? Oh, doon sa Lacson, no? Ayan, dire-diretso lang tayo, guys. Yan. Huwag kayong magpapalinlang yan. LTO ng ano yan. LTO ng main ng DPWH yan. Diyan ang kuhanan ng lisensya ng pagmatimbang ka, no? Pag Department, DPWH, Department of DPWH, Ways and Highway, tama ba? Basta DPWH yan. Okay. So, binabaybay ko kasi itong daan na to eh. Okay, yan. Dire-diretso lang yan, guys, no? Yan. Tuloy-tuloy lang ang ligaya natin, guys. Yan. Yan. Pag kumanan kayo dyan, papunta ka ng Quiapo. Pag kumaliwa ka naman, circle ang tagos mo. Quezon City, no? So, dire-diretso lang tayo yan, guys. Okay. O, alam naman natin yung daan ng papuntang Skyway. Hindi tayo doon pwede yan. Skyway sa kaliwa natin eh. Dito rin sa baba. O, dito sa papuntang tayong Santa Mesa. Papunta tayo ng Santa Mesa. G. Araneta pa yan. Yan. Sige. Yan. Tuloy-tuloy lang yan, guys. Yan. Dire-diretso lang yan. Yang bubong ng, kung baga isipin mo, isipin natin guys, no, yung sa ibabaw, yung ano na yan, yung skyway na yan, parang bubong natin. Huwag tayong lumayo dyan, no? Oh, klaro yan guys. Klarong-klaro yan. Walang kaligaw-ligaw yan. Tuloy-tuloy lang. Yan. O, sakop pa ng G. Araneta yan. Sige, tuloy lang ang ligaya. Basta't sundan nyo lang yung dinadaanan ng Bitiranong Byahero, guys. Oh, walang kaligaw-ligaw yan. Iwan ko na lang. Yan. Kahit pa, sabi nga nila, kahit pa 5 years old, marunong magtanda dyan. <laughs> Hindi maliligaw. <laughs> Ayan, diretso lang, diretso lang tayo, guys. Ayan, tuloy-tuloy lang. Ang pinaka-landmark natin, guys, yung SM Santa Mesa. Ha? SM Santa Mesa, guys. Yun ang pinaka-landmark natin. Saka malaking stoplight yun, ha? Ayan, dire-diretso lang yan. Dire-diretso lang. Tingnan nyo yan, guys, no? Oh, medyo matraffic yan. Pero ang the best na daan dyan, no? Ako, timbre ko lang sa inyo, ang pinaka-the best na daan dyan. Gabi, mga alanganing oras. O madaling araw. Yan guys, talagang dinaanan lang yan dyan kasi nga maliwanag para makita nyo. Yan o, kaliwa na tayo dyan o. SM Santa Mesa yung kanan nun. Kumanan ka yan. Ito na yung Aurora Boulevard Road. No? Aurora Boulevard Avenue, no? Yan, Aurora, kahabaan ng Aurora Boulevard yan. Yan, dire-diretso lang. Oh, Aurora Boulevard dyan. Yun naman, LRT2 yata yan. Yang sa ibabaw na yan. Yan. Oh. Train pa rin yung dumadaan dyan. Di ba? Oh, sige, dire-diretso lang. Ayan. Oh. Walang kaligaw-ligaw. Galing tayo doon sa J. Araneta. Pag kumanan ka kasi doon sa SM Santa Mesa, papuntang Nagtahan yon. Eh, meron na tayong upload noon. Kaliwa naman tayo. Yun na may papunta tayo dito ng Gilmore, no? Ayan guys, no? Ano yan? Aurora Boulevard, no? Aurora Boulevard Road Avenue yan, no? Ngayon, hanapin niyo naman yan dyan. Makikita nyo yung Gilmore. Oh, pag makikita nyo yung Gilmore, kanan kayo. Oo. Ha? Tandaan nyo yan guys, ha? Galing kayo ng J. Araneta, makita nyo yung SM Santa Mesa, kaliwa kayo. Pag kaliwa nyo, Aurora Boulevard yun. Oo, Aurora Boulevard Road. Ngayon, nandyan na kayo sa kasalukuyan ng Aurora Boulevard Road. Ang tandaan nyo naman, yung pakanan na naman ng Gilmore. O, tingnan nyo yung Gilmore. No? Gilmore Street Road. Okay? Yan. Kanan kayo doon sa Gilmore. Okay. Ayan na yon, Gilmore na yan. O, ayan na yan. Gilmore na yan. Kanan na kayo dyan. Stoplight yan. Tapos kanan na kayo. O, ayan o. Gilmore.
Bawal na yung truck yan pag dumiretso yan. O, kanan na kayo. Ayan, Gilmore yan, ha? Gilmore, maraming manghihilot dyan. Maraming mga masahista dyan, no? So, dire-diretso, dire-diretso na yan. Dire-diretso na yan, okay? O, tuloy-tuloy lang ang ligaya. Walang kaligaw-ligaw. Oo, dire-diretso lang yan. Dire-diretso. Cruising na yan. Walang problema yan. O, M. Domingo yan eh. Ayan, dire-diretso lang. Dire-diretso lang. Okay. O, tagos kayo ng San Juan. Okay? San Juan City, no? Andun matatagpuan yung Green Hills. Okay, Green Hills. Yan, dire-diretso lang yan. Dire-diretso lang yan, guys. Ngayon, stoplight yan. Yung stoplight na yan, lagi niyong tandaan ang truck lane kasi maraming manghuhuli dyan. Maraming manghuhuli dyan sa truck lane. Ha? Pag yung stoplight na yan, nasa gitna na kayo sunod niyan, no? Huwag kayong sa pinakakaliwa kasi huhulihin kayo. Oh, yan. Sa gitna ang truck lane, ha. Lagi niyong tandaan, pag nasa San Juan na kayo, hanggang doon sa Ortigas Extension, nasa gitna kayo lagi. Oo. Huwag kayong kumanan, huwag kayong kumaliwa, nasa gitna kayo. Yan yung truck lane dyan. Kasi pag nandun kayo sa kanan, nandun kayo sa kaliwa, makita kayo ng traffic enforcer dyan, huhulihin kayo. Okay, guys? Ayan, San Juan yan, Green Hills. Okay, na madadaanan nyo yung Wakwak na Wakwak Village. Ayan. Ilang stoplight yan. Sige. Roosevelt, yan, nandyan, matatagpuan nyo. Yan. Basta kayo, lagi kayong nasa gitna. Lagi kayong nasa gitna para walang huli. Oo, walang aberya sa lisensya ninyo o kung saan maiiwan. Okay, o di kaya ticket. O, mahal din yun. Abala din sa oras yun, no? Yan, kanan, kanan, gitna, gitna lang ang daan. Huwag niyong pansinin yan yung kung may truck kayo makikita sa kaliwa, kanan. Basta kay diyan kayo sa gitna. Ayan, Ortigas na yan. Ortigas EDSA na yan, guys, no? O, tawid tayo sa Ortigas EDSA, o. Yan. Yan na yung POEA, no? O, yan. Tapos, o, pagtawid nyo yan sa Robinson, Ortigas, o, gitna naman kayo. Gitna na naman kayo, excuse me. Gitna na naman kayo, guys. Ayan. Yan na yung Meralco. Sa kanan, Meralco yan. Pwede rin, may daan din dyan. Tagos din ng Taguig. Kaso lang, dito tayo para walang kaligaw-ligaw. Okay? Ayan, extension na yan, no? Ortigas extension na yan, guys. Okay?
Sige, dire-diretso lang, dire-diretso lang. Pinaka-landmark ninyo, C5 na yun. Di wala nang kaligaw-ligaw, iwan ko na lang kung maligaw kayo. Yan, basta kay lagi kayong nasa gitna. Huwag kayong magpapaano dyan, magpapaapekto sa kaliwa't kanan. Basta kayo sa gitna kayo. Para safety tayo sa mga violation natin. O, wala mga permit na, ha? Hindi kailangan permit dyan. Yan, tuloy-tuloy lang. O, yan. Tapos, kakanan tayo dyan, ha? O, pumabor tayo ng kanan. Kanan na tayo, C5 na yan, no? C5 na yan. Pag dumiretso kayo doon, papuntang ano yan? Antipolo, Rizal. O, sige, dire-diretso lang tayo yan, no? Kakanan, pakanan, diretso tayo. C5 na yan, no? C5 na yan. Ayan. O, di ba? Napakasimple lang. Pagkapasok natin dyan, o, hanapin natin yung truck lane. Gitna lagi. Gitna na naman tayo, no? Yan, gitna lang, gitna. Sige, ayan. Dire-diretso lang yan, guys. Ang pinaka-landmark naman natin dyan, yung, wala na, toll gate na eh. Kasi ano na yun eh. SLEX na yun eh. Wala na kayong kaligaw-ligaw niyan. Pagkakanan nyo dun sa C5, galing kayo ng Ortigas. O yan, tuloy-tuloy na lang yan. O. C5 na. C5 na yan, oh. Ewan ko na lang kung maliligaw pa kayo dyan, kahit bata. Oh, basta't manood lang sa video. Yan, tutukan nyo lang yan video, guys, no? O, ayan. Dire-diretso. Yan, alam ko boundary yan eh. Boundary ng Pasig at saka Taguig. Yan, pagbaba mo dyan, Kalayaan na. Kalayaan na. Yan. Diba? Sige, dire-diretso lang. Dire-diretso lang. Yan. Basta laging nasa truck lane, no? Ayan. Tapos natin yan ay Nichols. Madadaanan natin yan yung market-market. Madadaanan natin yung yan, yan. Madadaanan natin yung market-market. Global City, yan. McKinley, yan. Madadaanan natin yan. C5 yan eh. Sige, tuloy-tuloy lang. Ewan ko na lang kung maligaw pa tayo mga dyan, mga buddy. Ewan ko lang maligaw pa tayo dyan. So yan, laging nag-ano si Bitiranong Byahero, guys. Ito, sa iba dyan na sa ugali ko hindi pa kilala, baka mamaya nayayabangan, hindi. Walang yabang dyan. Yung mga exhibition natin sa ginagawa natin, wala. Ayan ay pinapakita lang natin na mga tayo, mga Pinoy, mga Pilipino, magaling talaga.
Kahit sa anong klaseng larangan. Ayan guys. Kaya huwag tayong ma-offend doon, no? Dapat ipapasalamat natin dahil kapwa natin Pilipino. Uy, ginagawa niya yung ganun. So, dapat ipapasalamat natin. Oh, huwag natin kutyain, huwag natin ano. Sana suportahan nyo ako guys sa pinaglalaban ko, no? Sa mga baguhan at sa mga hindi pa gustong mag-driver, no, ng trailer, ayan. Si Bitiranong Byahero guys. O, hanapin nyo sa YouTube yung pinaka-ando na yun lahat. O, ayan. Wala na, Nichols na yan eh. Oh. Wala na, Nichols na yan. Diba? Wala na kaligaw-ligaw. Guys, lagi safety, safety travel, no? Oh. Mabuhay tayo mga driver na Pinoy. Kahit saan sulok ng mundo. Basta't Pilipino, magaling yan. Ayan guys. Sana guys, i-follow nyo ito si Bitiranong Byahero guys. Dahan-dahan na yan. Okay na. God bless sa atin lahat guys. Hello guys. Yun yung daanan natin guys, no? Yun ang dinaanan natin guys. So, ganun lang guys. Sana yung mga nakapanood naman, baka pwede nyo akong balikan ng follow naman dyan. Follow, follow din naman dyan. Okay guys, pa-follow naman. Ito na yung expressway guys, no, ng South Luzon Expressway. Alright. Okay guys. Ito guys, si Bitiranong Byahero guys. Ha? Lagi nyo tandaan, hindi nagmamayabang o whatever man. Si Bitiranong Byahero ay gusto ko lang ma-share yung kahit sa kalsada man lang, may maitutulong ako guys, no? May maitutulong akong kaalaman. Okay? Yan guys, walang problema doon sa permit guys, no? Walang problema sa permit ng Maynila. Okay guys? Okay, basta hashtag natin. Basta Pilipino.
Magaling yan.
Alright.
Magaling yan.
<laughs> Basta Pilipino ulit.
Magaling yan.
Okay, okay. Goodbye. Goodbye. Okay, tol. Ay, pare ko. Tirahin mo na, pare ko. Sa